Isang gabi, may tatlong magkakaibigan na na-stranded sa gitna ng bundok. Ang isa sa kanila ay bumalik sa isang puno ng tatlong beses, kahit padiretso lang ang daan. May naririnig silang kabayo na humahampas ng paa, ngunit walang kahit anong kabayo sa paligid. Nang maramdaman nila ang malamig na hangin at ang bigat ng kanilang dibdib, isa lang ang pumasok sa isip nila. Tikbalang. Pero teka, kaibigan. Ang tanong, kaaway ba talaga ang tikbalang o tagapagtanggol ng kagubatan? Magandang araw mga kaibigan, ako si Ka Elias at welcome sa ating channel na Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito natin pinag-uusapan ang mga kwento ng ating mga ninuno, mga kababalaghan, at ang mga hiwagang bumabalot sa ating kultura bilang mga Pilipino. Ngayon, aalamin natin ang isang nilalang na matagal nang kinatatakutan at pinaniniwalaan, ang tikbalang. Ngunit hindi lang ito basta halimaw na nanggugulo, dahil ang tikbalang ay may dalawang mukha. Maaari itong maging guro at tagapagtanggol o maaari ring maging sanhi ng matinding takot sa kagubatan. Kaya samahan niyo ako sa loob ng isang oras na paglalakbay, kung saan pag-uusapan natin ang kwento, misteryo, at kahulugan ng tikbalang. Sa unang bahagi ng ating paglalakbay, balikan muna natin kung ano ba talaga ang tikbalang ayon sa alamat. Ayon sa matatanda, ang tikbalang ay isang nilalang na may katawan ng tao, ngunit ulo ng kabayo. Mataas, payat at may mahabang paa. Sabi pa nila, mas matangkad pa ito kaysa sa pinakamalaking tao sa baryo. May ilan na nagsasabing kayang magpalit ng anyo ng tikbalang, kaya minsan hindi mo alam kung tao ba o nilalang ang kaharap mo. Pero kaibigan, higit pa sa anyo ang mas nakakatakot dito. Dahil ang pinakakilala sa tikbalang ay ang kakayahan nitong lituhin ang mga naglalakbay sa gubat. May mga kwento na paulit-ulit kang babalik sa parehong puno kahit ilang oras ka nang naglalakad. Kaya nga may paniniwala na para makawala sa tikbalang, kailangan mong baliktarin ang damit mo. Bakit? Dahil para sa mga ninuno natin, nalilito ang tikbalang sa kakaibang itsura ng damit kapag nakabaliktad. Naalala ko tuloy ang kwento ng isang mangangahoy sa Nueva Ecija. Isang gabi, pumunta siya sa gubat para mang-ani ng kahoy. Pero kahit nakabisado na niya ang daan, paulit-ulit siyang bumabalik sa parehong malaking puno ng balete. Nang maramdaman niya ang bigat ng hangin at ang tila mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim, natakot siya. Ginawa niya ang turo ng matatanda, binaliktad niya ang kanyang t-shirt. Sa hindi maipaliwanag na paraan, nakalabas siya sa gubat. Sabi niya, pakiramdam niya ay parang may isang higanteng nilalang na nakatingin sa kanya sa bawat hakbang. Sabi ng mga matatanda, ito raw ay kalokohan ng tikbalang. Parang nanunubok, parang nang-asar. Pero may ilan ding paniniwala na hindi lang ito basta kalokohan. Pagsubok ito. Gusto ng tikbalang na malaman kung marunong kang sumunod sa payo ng matatanda, kung marunong kang magpakumbaba at magdasal. Kaya dito nagsisimula ang mas malalim na tanong. Kung ang tikbalang ay isang nilalang na nananakot, bakit kailangan pa nitong subukin ang tao? Hindi kaya may aral itong dala?
Ang isa pang aspeto ng tikbalang ay ang koneksyon nito sa kalikasan. Sabi ng mga albularyo, bantay daw ng mga kagubatan at kabundukan ang tikbalang. Hindi lang ito basta nang-aasar, kundi nagbabantay din laban sa mga taong sisira sa kagubatan. Kaya kapag may mangangahoy na pumuputol ng puno ng walang paalam, o kapag may mangangaso na hindi marunong magbigay galang, sila ang madalas na naliligaw o sinasakyan ng takot sa gubat. May isang alamat pa nga na nagsasabing ang tikbalang ay dati raw mga ninuno natin na naging tagapagbantay ng kalikasan. Hindi sila masama, kundi mga nilalang na pinili ng kalikasan para magbantay. Kaya minsan, hindi ba mas tama na isipin na hindi sila halimaw kundi guro? Pero alam natin, kaibigan, sa bawat kwento may dalawang panig. At sa susunod na bahagi, i-explore natin ang mas nakakatakot at malupit na mukha ng tikbalang. Yung mga kwento na hindi basta nananakot kundi talagang nangdadala ng kapahamakan. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. Dahil marami pa tayong pag-uusapan dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung sa unang bahagi nakita natin ang tikbalang bilang guro at bantay ng kalikasan, dito naman natin titignan ang panig na kinatatakutan ng marami. Dahil hindi lahat ng kwento tungkol sa tikbalang ay may aral. May mga kwento na puno ng sindak, sakit at minsan kamatayan. Isang alamat mula sa Ilocos ang madalas ikwento ng matatanda. May isang binatang magsasaka na gabi-gabi ay dumadaan sa kagubatan matapos maghatid ng gulay sa bayan. Isang gabi, narinig niya ang yabag ng kabayo sa likod niya. Pero nang lumingon siya, wala naman siyang nakitang kabayo. Mas bumilis ang kanyang lakad at mas lumalakas din ang tunog ng kabayo. Hanggang sa bigla na lang siyang nagising kinabukasan, nakahandusay sa tabi ng ilog, puno ng sugat at gasgas sa katawan. Sabi ng mga tao sa baryo, sinakyan daw siya ng tikbalang buong gabi. Ito ang isa sa pinakanakakatakot na paniniwala tungkol sa tikbalang, ang kakayahan nitong sumakay sa likod ng tao, pilitin kang maglakad sa gubat hanggang sa mawalan ka ng malay o mapahamak. Tinatawag pa nga itong sinakyan ng tikbalang. Kaya kapag may tao na bigla na lang napagod, nanghihina, at hindi maalala ang nangyari, ang unang hinala ay nadapuan siya ng tikbalang. May isa pang kwento mula naman sa Tagaytay. Ayon sa isang driver ng jeep, isang gabi raw ay nagmamaneho siya sa kahabaan ng Loakan Road. Nakita niya ang isang babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada. Maputi, mahaba ang buhok, nakaputing damit. Pinara siya ng babae, sumakay sa jeep pero nang tumingin siya sa rearview mirror, wala na itong ulo. Biglang lumamig ang hangin, at nang marinig niyang parang humahampas ang mga paa ng kabayo sa bubong ng jeep, halos mabaliw siya sa takot. Pagdating niya sa baryo, nang tumigil siya at bumaba, may naiwan daw na mga bakas ng kabayo sa bubong ng jeep. Kung isipin, bakit ganito kalupit ang tikbalang sa ilang kwento? Bakit may aspeto ng pananakot at pananakit?
May mga antropolohista na nagsasabing maaaring simbolo ang tikbalang ng takot ng tao sa kalikasan. Ang gubat, malawak, madilim at puno ng panganib. Kaya't ang tikbalang ay naging representasyon ng lahat ng hindi natin kayang ipaliwanag sa loob ng kagubatan. Kapag may taong nawala, nasaktan, o namatay sa gubat, madaling sabihin na tikbalang ang dahilan. Pero sa mga lokal na kwento, hindi lang ito simpleng simbolo. Totoo para sa kanila ang tikbalang. At ang mga ritual laban dito ay seryoso nilang ginagawa. Halimbawa, kung sakaling sinakyan ka raw ng tikbalang, kailangan kang usukan ng dahon ng lagundi o albularyo. May ilan din na naniniwala na ang panalangin at pagbibigay galang sa kalikasan ay susi para hindi ka mapaglaruan ng tikbalang. Kaibigan, isipin mo na lang. Gabi, madilim, mag-isa ka sa gitna ng gubat. Wala kang ibang naririnig kundi huni ng kuliglig at hampas ng hangin. Bigla kang makaririnig ng mabibigat na yabag ng kabayo na papalapit, ngunit wala kang nakikita. Ano ang mararamdaman mo? Takot. At sa takot na yon, doon nagsisimula ang mga kwento ng tikbalang. Pero hindi natatapos sa takot ang lahat. Dahil may mga paniniwala na kahit ganoon ang tikbalang, maaari mo itong malapitan at makilala. May mga kwento na nagsasabing kapag nakuha mo ang buhok ng tikbalang, maaari mo itong gawing anting-anting at magiging kaibigan o alagad mo ang nilalang na ito. Para bang mula sa kaaway, maaari mo siyang gawing kakampi. Nakakakilabot isipin, pero kaakit-akit din sa maraming Pilipino ang ideya na ang nilalang na kinatatakutan ng lahat ay maaari mong gawing kaalyado. At sa susunod na bahagi, kaibigan, pag-uusapan natin ang mas kakaibang kwento. Ang mga pagkakataon na hindi tikbalang ang kaaway, kundi guro. Ang nilalang na ito ay hindi lang nang-aasar o nananakit, kundi nagtuturo ng respeto, pasensya, at pagmamahal sa kalikasan. May isa pang alamat mula sa Bicol na nakakatindig balahibo. Sabi ng matatanda, may isang grupo ng mga mang-aabaka na pumunta sa bundok para mag-ani ng kahoy. Pero sa kanilang paglalakbay, napansin nila na parang laging may nakasunod sa kanila. Mabigat ang hakbang, parang kabayo, pero wala naman silang makita. Nang marating nila ang gitna ng gubat, biglang nagwala ang kanilang mga kalabaw at tumakbo palayo. Naiwan silang lahat, nagtataka. Bigla na lang may bumagsak na malakas na hangin, at mula sa dilim, nakita nila ang mahahabang paa ng isang nilalang na sobrang tangkad, ulo ng kabayo, at nag-aapoy ang mga mata. Tumakbo sila nang hindi lumilingon, pero isa sa kanila ang hindi nakabalik. Kinabukasan, nakita na lang ang katawan nito sa paanan ng puno, tila walang sugat pero tuyo at walang lakas. Para bang sinipsip ng tikbalang ang kanyang buhay. Minsan din, ang tikbalang ay hindi lang basta nananakot. May paniniwala sa ilang lugar sa Mindoro na ang tikbalang ay nagdadala ng masamang panahon. Kapag galit daw ito, biglang dadating ang malakas na bagyo o pagbuhos ng ulan. Kaya kapag may biglaang sama ng panahon habang may naglalakbay sa bundok, sinasabi ng matatanda na baka may nagalit na tikbalang sa kanila. Meron din akong narinig na kwento mula sa Cavite.
Isang jeepney driver na gabi-gabi ay bumabiyahe pauwi, dumaan siya sa isang madilim na kalsada malapit sa bundok. May pasahero siyang lalaki, nakaupo sa dulo, tahimik. Habang umaandar sila, napansin ng driver sa rearview mirror na unti-unting humahaba ang mukha ng lalaki, nagiging parang kabayo. Sa takot, bigla niyang ipinarada ang jeep at tumakbo palayo. Nang balikan nila kinabukasan, wala na ang jeep at ang iniwan lang ay mga bakas ng kabayo sa lupa. Kaibigan, mapapansin mo na sa iba't ibang rehiyon, iba-iba ang mukha ng tikbalang, pero iisa ang mensahe. Ito'y nilalang na hindi basta pwedeng lapitan, isang espiritu ng kagubatan na may kakayahang pahirapan ang tao. Pero may isa ring kakaibang paniniwala. Ang tikbalang daw ay hindi palaging nakikita ng ordinaryong tao. Madalas lang itong nagpapakita sa mga taong may kulang sa respeto o sa mga taong mahina ang loob. Kaya minsan, ang mga kwento ng takot na ito ay hindi lang tungkol sa tikbalang mismo, kundi tungkol sa kahinaan ng tao. Kung tutuusin, kaibigan, ang madilim na mukha ng tikbalang ay parang paalala. Paalala na ang gubat ay hindi laruan, at may mga puwersa sa kalikasan na hindi natin kontrolado. Pero sa halip na kaibigan, ang tingin ng marami ay halimaw, kaya't lalo itong nagiging nakakatakot sa ating imahinasyon. Kung sa mga naunang bahagi nakita natin ang tikbalang bilang mapanganib at puno ng sindak, meron ding panig ang ating mga alamat na nagpapakita dito bilang guro at tagapagbigay aral. Sa ilang lugar sa Luzon, naniniwala ang matatanda na ang tikbalang ay hindi talaga halimaw kundi bantay. Isang nilalang na nakatalaga upang tiyakin na ang tao ay may respeto sa kalikasan. Kapag nagpuputol ka ng puno ng walang paalam, kapag nagtatapon ka ng basura sa sapa, o kapag hindi ka marunong magdasal bago pumasok sa gubat, dito ka raw madalas niloloko ng tikbalang. May kwento mula sa Quezon na madalas ikwento ng mga lola. May isang batang lalaki na mahilig pumutol ng mga sanga ng puno para gawing tirador. Kahit anong paalala ng matatanda, hindi siya nakikinig. Isang araw, pumunta siya sa gubat at pumutol na naman ng mga sanga. Ngunit sa kanyang pag-uwi, paulit-ulit siyang bumabalik sa parehong punong balete. Inabot na siya ng gabi at halos umiyak siya sa takot. Nang maalala niya ang payo ng kanyang lola, nagdasal siya at humingi ng tawad. Doon lang siya nakalabas. Para bang itinuro ng tikbalang na kailangan niyang makinig at magbigay galang. Minsan din, ginagamit ng matatanda ang tikbalang bilang aral para sa mga kabataan. Kapag matigas ang ulo ng bata, sinasabi nila na baka dalhin siya ng tikbalang kung hindi siya marunong sumunod. Pero kung titignan natin ng mas malalim, ito ay isang paraan ng pagtuturo. Ang tikbalang ay ginawang simbolo ng disiplina at respeto. May paniniwala rin na ang tikbalang ay tagapag-ingat ng mga sagradong lugar. Sa mga bundok tulad ng Makiling at Banahaw, may mga kwento ng mga naglalakbay na nakakarinig ng mga yabag o halakhak ng kabayo sa dilim. Hindi sila sinasaktan, pero pinaparamdam sa kanila na may bantay sa paligid. Parang paalala na hindi lahat ng lugar ay para sa tao.
Isang albularyo mula sa Batangas ang nagkwento na minsan daw ay nawala siya sa bundok. Gabi na, wala siyang dalang ilaw at nararamdaman niyang may sumusunod sa kanya. Sa halip na tumakbo o magdasal ng laban, huminto siya at nagbigay galang. Nagpasalamat siya sa kalikasan at nangako na wala siyang sisirain. Pagkatapos nun, nakalabas siya ng ligtas. Sabi niya, naniniwala siyang ginabayan siya ng tikbalang palabas ng gubat dahil nakita raw niya ang isang anino ng nilalang na parang kabayo na lumakad sa unahan niya. Nakakatuwang isipin na ang nilalang na tinuturing na halimaw ay maaari ring maging guro. Hindi ba parang tatay o guro rin natin yan? Minsan, pinapagalitan tayo, minsan tinatakot, pero sa dulo, ang gusto lang ay matuto tayo. At dito pumapasok ang mas malalim na kahulugan ng tikbalang. Hindi lang ito kwento ng pananakot. Isa itong paraan para turuan ang mga Pilipino noon ng respeto sa kalikasan, ng pagiging mapagpakumbaba, at ng pag-alala na hindi tayo laging nasa sentro ng mundo. May mas malalaking puwersa kaysa sa atin, at kailangan natin silang igalang. Kaibigan, isipin mo. Kung wala ang mga kwento ng tikbalang, baka mas marami ang basta na lang magpuputol ng puno o papasok sa bundok ng walang galang. Pero dahil sa mga kwentong ito, natututo tayong mag-ingat, magbigay respeto, at magdasal. Kaya sa halip na tingnan ang tikbalang bilang kalaban, maaari natin itong tingnan bilang guro. Guro na gumagamit ng takot at misteryo para turuan tayo ng aral na mahalaga hanggang ngayon. Sa Visayas naman, partikular sa Negros, may paniniwala ang matatanda na kapag ikaw ay naliligaw sa gubat, hindi ito dahil sa simpleng pagkaligaw lang. Sabi nila, sinusubok ka ng tikbalang. Hindi para saktan ka, kundi para turuan kang huminto at mag-isip. Isang mangingisda raw ang minsang dumaan sa kagubatan para makakuha ng panggatong. Naligaw siya at halos kalahating araw ng paikot-ikot. Nang sumuko siya, umupo sa ilalim ng puno at nagdasal. Doon lang siya nakakita ng malinaw na daan palabas. Para bang tinuruan siya ng tikbalang na minsan, kailangan nating tumigil, huminga, at magtiwala. Sa Mindanao naman, may kakaibang bersyon ng kwento. Hindi nila laging tinatawag na tikbalang, kundi minsan ay tinuturing nila itong engkanto ng gubat. Ang kwento, may isang batang mandirigma na nawala sa gubat habang may laban. Gutom na gutom na siya at pagod, hanggang sa makakita siya ng nilalang na matangkad, payat, at ulo ng kabayo. Sa halip na manakot, inabutan daw siya ng prutas at tinuruan ng daan palabas ng gubat. Pagbalik niya sa kanilang tribo, mas naging matapang at mapagpakumbaba siya. Sabi ng matatanda, hindi raw talaga siya naligaw, kundi sinubok ng bantay ng gubat para patatagin ang kanyang loob. Kung titignan natin, kaibigan, may isang tema sa mga kwentong ito. Ang tikbalang ay hindi lang basta halimaw. Isa siyang tagapagturo na gumagamit ng takot at hiwaga bilang paraan ng pagtuturo. May isa pa akong narinig na paniniwala mula sa mga magsasaka sa Pangasinan. Sabi nila, bago ka magsimula ng pagtatanim, kailangan mong humingi ng permiso sa mga bantay ng lupa, kasama na raw dito ang tikbalang.
Kapag hindi ka nagbigay galang, baka hindi maging maganda ang ani mo. Kapag nagbigay ka ng maliit na alay gaya ng pagkain o dasal, mas nagiging maayos ang iyong ani. Kaya sa pananaw nila, ang tikbalang ay hindi kalaban, kundi katuwang para maalagaan ang lupa at kalikasan. Kaibigan, kung isipin mo, parang may malalim na karunungan ang ating mga ninuno na ipinapasa sa pamamagitan ng mga alamat na ito. Hindi ba't parang teacher din ang tikbalang? Ginagamit nito ang takot bilang paraan ng pagtuturo, ngunit sa dulo, ang aral ay malinaw: magbigay respeto sa kalikasan, huwag maging mapagmataas, at laging magpakumbaba. At dito lumalabas ang kakaibang mukha ng tikbalang. Hindi ito simpleng nilalang ng dilim, kundi nilalang na may misyon. Guro ng kagubatan. Bantay ng kalikasan. Paalala na hindi lahat ng takot ay para saktan ka. Minsan, ang takot ay para turuan ka. Kaya't bago tayo pumunta sa huling bahagi ng ating paglalakbay, gusto kong iwan muna sa iyo ang tanong na ito: kung ikaw ay makakatagpo ng tikbalang, ano kaya ang ituturo nito sa iyo? Kaibigan, sa dami ng kwentong narinig natin, makikita natin na ang tikbalang ay may dalawang mukha. Isa itong nilalang na kayang magdulot ng sindak at kapahamakan, pero isa rin itong guro at tagapagturo na may dala ng aral. Kung titignan natin ng mas malalim, ang tikbalang ay hindi lang basta alamat. Isa itong salamin ng ating takot at pag-asa bilang mga tao. Noon, ang ating mga ninuno ay nakatira malapit sa kalikasan. Ang gubat ang kanilang tahanan, ang bundok ang kanilang silungan, at ang ilog ang kanilang pinagkukunan ng buhay. Pero alam din nila na ang kalikasan ay may kapangyarihan na kayang magbigay at kayang kumuha. Kaya gumawa sila ng mga kwento, gaya ng tikbalang, upang paalalahanan ang lahat na hindi basta-basta ang gubat. Sa totoo lang, kaibigan, hindi ba't hanggang ngayon, dala pa rin natin ang parehong aral? Kapag hindi tayo marunong magbigay galang sa kalikasan, tayo rin ang napapahamak. Ang pagbaha, ang pagguho ng lupa, ang pagkasira ng kagubatan, hindi ba't parang parusa ng tikbalang na matagal nang ipinapakita sa ating mga kwento? Pero sa kabilang banda, kapag marunong tayong mag-alaga ng kalikasan, marunong magpakumbaba, at marunong rumespeto, nagiging kakampi natin ang kalikasan. Parang ang tikbalang na minsan ay nagiging guro at gabay. Kaibigan, baka kaya hanggang ngayon, buhay pa rin ang alamat ng tikbalang ay dahil may mensahe itong hindi kailanman naluluma. Sa panahon ng modernong teknolohiya at mabilis na pagbabago, minsan nakakalimutan nating bumalik sa ating ugat. Nakakalimutan nating ang kalikasan ang tunay na nagbibigay buhay sa atin. At sa bawat kwento ng tikbalang na ating naririnig, mula sa pananakot hanggang sa pagtuturo, isa lang ang malinaw. Hindi lahat ng nakakatakot ay kaaway. Minsan, ang takot ay paraan ng kalikasan para paalalahanan tayo. Isipin mo ito, kaibigan. Kapag naglalakad ka sa gubat at bigla mong naramdaman ang malamig na simoy ng hangin, ang bigat ng paligid, o ang yabag ng kabayo na wala ka namang nakikita. Maaari mong isipin na tikbalang iyon.
At imbes na katakutan, baka dapat mong itanong sa sarili mo, anong aral ang gusto nitong ipaalala sa'yo? Baka paalala ito na magbigay galang ka. Baka paalala ito na huwag mong sirain ang kalikasan. Baka paalala ito na hindi ka nag-iisa, na may mas malaking mundo kaysa sa atin. At dito, natatapos ang ating isang oras na paglalakbay, kaibigan. Natutunan natin na ang tikbalang ay hindi lang halimaw ng gubat, kundi simbolo ng ating koneksyon sa kalikasan at sa ating kultura. Kaya sa tuwing maririnig mo ang kwento ng tikbalang, huwag mo lang isipin ang takot. Isipin mo rin ang aral. Dahil sa dulo, ang alamat ay hindi lang tungkol sa misteryo, kundi tungkol sa paalala na dapat nating pahalagahan ang ating kapaligiran at ang karunungan ng ating mga ninuno. Ako si Ka Elias, at lagi kong paalala sa inyo, ang mga alamat ay hindi lang kwento ng kahapon. Ito'y mga gabay para sa ating kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang ating paglalakbay ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para lagi kang updated sa ating mga kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala. I-share mo rin ito sa mga kaibigan mo para mas marami pa tayong matuto mula sa ating sariling kultura. Hanggang sa susunod na kwento, kaibigan. Ingatan mo ang iyong paligid, igalang ang kalikasan, at laging alalahanin, baka nasa tabi mo lang ang tikbalang, hindi para takutin ka, kundi para turuan ka.